Jojo.
Yes.
Yan. Ganyan nga. Matakot ka. Tandaan mo na hindi ka na maaaring bumalik dito para magtinda ng kung ano-ano.
Hindi mo maaaring istorbohin ang mga customer ni Oma.
Kapag ginawa mo pa rin ito, sisipsipin namin ang dugo mo.
Maliit kayo!
Hindi ka natatakot?
Takot! Takot na takot! Pero hindi ko atrasan itong mga to. Kailangan kong ipaghanap buhay ang anak ko.
Amin ang dugo mo. Ngayon na! Ay, sipsipin niyo. No na, no na. Ay, sandali nga, sandali. Ano problema niya? Ba't ayaw niyong sipsipin yung dugo niyan?
Eh kung maging ganyan ang itsura namin.
Ikaw na lang gusto mo?
Oh, ikaw na, ikaw na.
Arte mo, ah.
Spotlight pa.
Ano nga lang?
Aray ko, aray ko. Aray ko, aray ko.
Umalis ka na at huwag mo na kaming guluhin, ha?
Hindi nga pwede. Bibili ko pang kotse ang anak ko, tapos yung cellphone niya, 45,000.
Huh?
Daddy, hindi na kailangan.
Huwag kang magulo. Alam mo na.
Nakamukha niyo si Leonardo DiCaprio. Daddy naman. Sana noon pa sinabi niyo na sa akin. Hindi ko naman kailangan ng mamahaling cellphone eh. Kotse, ano ba yun? O kung ano man. Daddy na mayayakap ang gusto ko. Kaya everybody, bukas na bukas din, ipapalista ko na tong taong to sa contest dahil ito ang tatay ko.
Aww. Okay. Problem solved.
Okay.
Ano pa hinihintay nyo, everybody? Out! Uwi na.
Huh?
Anong problem solved? Eh, paano kung guluhin pa ulit ng Jojo na ito yung restaurant ko?
Eh, malamang hindi na. Hindi na magtatrabaho ng sagad-sagaran yan, di ba? Hindi na. Magre-relax na yan sa pag-aahente. Oh, what are you waiting for? Go!
Paano kami? Wala ba kaming papel?
I don't know. And I don't care. Come on, let's go. Come on, go, go! Oh, kayo. Ano pa hinihintay niyo? Mawalang galang na. Magsiuwi na kayo. Okay na lahat. Huh.
Sa wakas. Maria. Ano ba? Nandito ka pa, Leonardo?
Eh, magpapasalamat lang ako sa iyo eh.
Ah, okay na, okay.
Inayos mo yung problema ko.
Okay.
Thank you, thank you.
Okay na, ayos na. Sige.
Pakis.
Anong pakis?
Pakis.
Ito, gusto mo?
Rigo, rigo, rigo.
Aray, ah. Talas, ah.
Ay,
Sige na. Ano ba hinihintay mo? Go! <laughs> Ano ba naman yan? Buisit eh.